Isinusulong ni Senadora Grace Poe ang chairperson ng Senate Committee on Public Services ang isang panukalang batas na naglalayon na lumikha ng isang ahensya na mangangasiwa sa lahat ng paliparan sa bansa. Inihain ni Senadora Poe ang Senate Bill number ten seventy-three na naglalayon na magtatag ng isang ahensya na tatawaging Philippine Airport Authority. Sa naturang panukalang batas, nakasaad na ang naturang ahensya ang siyang mamumuno at mangangasiwa sa pagmimintene, modernisasyon, pagpapagawa ng mga paliparan at pagpapaangat ng kalidad ng mga airport para maging maayos, ligtas at pasado sa international standards. Iginiit po sa kasalukuyan na may walumpung paliparan sa iba't ibang sulok ng bansa kung saan magkakaiba mga nangangasiwa. Ipinunto pa ni Poe ang Manila International Airport Authority o M I A na nangangasiwa sa Ninoy Aquino International Airport, ang Clark International Airport na pinangangasiwaan naman ng Clark International Airport Corporation at ang Mactan Cebu International Airport na pinangangasiwaan ng Mactan International Airport Authority. Paliwanag nga ng senadora na ang karamihan sa mga paliparan sa bansa ay nasa ilalim ng operational at supervisory control ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Iginiit po na kailangan ng uh, matanggal ang pamamahala na ito sa C A A P dahil sa bukod na marami itong mandato sa iba pang mga gawain, nagbabanggaan din ang tungkulin nito bilang operators at regulators ng airports. Paliwanag ng mambabatas na hindi maaring regulator ang C A A P sa sarili nito bilang operator ng paliparan at hindi rin aniya makatwiran na ang C A A P din ang nag-iimbestiga kapag may mali at pagkukulang sa mga paliparan dahil sila rin ay bahagi ng operasyon nito. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.